Ang misteryo ng pag-ibig ay higit pa sa misteryo ng kamatayan. Dahil hindi naman iyan ang malaking kawalan sa buhay, kundi ito ay kung paano tayo namamatay sa loob natin habang tayo ay nabubuhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nagpakilig sa ating mga tahanan. Nagmistulang maningning na bituin, tinilian ng mga kababaihan, at hinangaan sa galing sa pagganap. Ngunit babago pa lang namumukadkad, ay siya namang pagtabas kaagad dito nang di man lang pinagbigyang mamulaklak ng tuluyan. Isang hiwaga o talagang sinadya? Ano nga ba ang misteryong bumabalot sa pag-ibig ni Alfie Anido o yung tinaguriang Ang Matinee Idol ng 80? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell